Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay Genesis Kabanata 25, talata 1 hanggang 7. Mga iba pang lahi ni Abraham. Muling nag-asawa si Abraham at ang pangalan ng babae ay Ketura. Ang mga anak niya rito ay sina Simran, Joksan, Medan, Midian, Isbak at Soa. Si Joksan ang ama ni Seba at Dedan. Kay Dedan nagmula ang mga Asurim, Letusim at Leumim. Ang mga anak naman ni Midian ay sina Efa, Efer, Enoch, Abida at Elda. Lahat sila ay buhat kay Ketura. Kay Isaac ipinamana ni Abraham ang lahat niyang ari-arian. Ngunit bago siya namatay, pinagbibigyan na niya ng regalo ang mga anak niya sa ibang asawa at pinapunta sa lupain sa dakong silangan para mapalayo kay Isaac. Namatay si Abraham. Si Abraham ay nabuhay ng 175 taon. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw na pag-aalay ng aking puso mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-25 ng Genesis, versikulo 8 hanggang 14. Matandang matanda na siya nang mamatay. Inilibing siya nina Isaac at Ismael sa yungib ng Macpela sa silangan ng Mamre. Sa parang na dating kay Efron, anak ni Zora na Hiteo. Ang parang na ito ang binili ni Abraham sa mga Hiteo at dito sila nalibing ni Sara. Pagkamatay ni Abraham, patuloy na pinagpala ng Diyos si Isaac. Doon siya tumira sa Bir Lahay Roy. Ito naman ang lahi ni Ismael, anak ni Abraham kay Agar, ang Egyptiang alipin ni Sara. Si Nebayot ang panganay, sumunod sina Kedar, Abdil at Mibsam. Sumunod pa sina Misma, Duma at Masa. Ito po ang mga salita ng Diyos. Purihin ang Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Genesis, Kabanata 25, versikulo 15 hanggang 19. At ang sabi, Hadad, Tema, Jetur, Nafis at Kedema. Sila ang mga anak ni Ishmael na naging pinuno ng 12 niya angkan. Ang mga pangalan nila ay ang ipinangalan sa iba't ibang lugar na kanilang tinitirahan. Nabuhay si Ishmael ng 137 taon, namatay siya at kasama na ng kanyang mga kamag-anak na sumakabilang buhay na. Tumira ang mga angkan niya sa mga lugar na galing sa Havila hanggang sa Shur, sa silangan ng Ehipto, na papunta sa Assyria. Kinalaban nila ang lahat ng kamag-anak nila ng mga lahi ni Isaac. Ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Isaac na anak ni Abraham.
Si Isaac ay 40 taong gulang nang napangasawa niya si Rebeka na anak ni Betuel na Arameo na taga Padan Aram. Si Rebeka ay kapatid ni Laban na Arameo rin. Dahil baog si Rebeka, nanalangin si Isaac sa Panginoon na magkaanak ito. Tinugon ng Panginoon ang dalangin niya, kaya nabuntis si Rebeka. Amen.
Magandang araw po sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw na gawain ko mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-25 ng Genesis, versikulo 22 hanggang 28. Kambal ang kanyang dinadala at nasa tiyan pa'y nagtutulakan na ang dalawa. Kaya't nasabi ng ina, "Kung ngayon pa'y ganito na ang kalagayan, bakit pa ako mabubuhay?" At siya'y nanalangin. Ganito ang tugon ni Yahweh. Dalawang sanggol ang dala mo sa loob ng iyong tiyan. Larawan ng dalawang bansa na magiging magkalaban. Mas malakas yaong bata, kaya naman balang araw, ang matanda ang alipin nitong bunsong iluluwal. Dumating ang panahon at nanganak nga siya ng kambal. Mamula-mula ang kutis ng una at mabalahibo ang katawan, kaya't Esau ang ipinangalan dito. Nang lumabas ang pangalawa, nakahawak ito sa sakong ng kanyang kakambal, kaya Jacob naman ang itinawag sa kanya. 60 taon si Isaac noon. Lumaking malulusog ang mga bata, naging mahusay na mangangaso si Esau. At sa kaparangan na halos tumitira. Si Jacob naman ay tahimik at lagi sa bahay. Higit ang pagtingin ni Isaac kay Esau. Palibhasa'y kinawiwilihan niyang kanin ang mga nahuhuli nito sa pangangaso. Samantalang si Jacob naman ang mahal ni Rebeka. Ito po ang mga salita ng Diyos. Amen.
Good day everyone, my devotion for today, Genesis chapter 25, verse 29 to 34. Minsan, si Jacob ay nagluluto ng sinabawang pulang patani. Siya namang dating ni Esau mula sa pangangaso. Sinabi niya, "Gutom na gutom ako, bigyan mo naman ako niyang mapulang niluluto mo." At dahil dito'y tinawag siyang Edom. Sumagot si Jacob, "Ibigay mo muna sa akin ang iyong karapatan bilang panganay." "Payag ako," sabi ni Esau. "Aanhin ko pa ang pagiging panganay kung mamamatay naman ako sa gutom." "Kung gayoy," sabi ni Jacob, "sumumpa ka."
Sumumpa ka muna. Sumumpa nga si Esau at ibinigay kay Jacob ang karapatan ng pagiging panganay. Ibinigay naman ni Jacob kay Esau ang niluto niyang gulay at binigyan pa ito ng tinapay. Matapos kumain, uminom, umalis na agad si Esau. Iyon lamang ang halaga sa kanya ng kanyang karapatan bilang panganay. Amen.